Hello sa inyong lahat! Bilang isang babae, marami rin akong pwedeng gawing trabaho.
Hindi lang trabaho sa loob ng bahay, kundi pati trabaho sa garden. Minsan pa nga kapag kailangan napapakarpintero ako eh, o kahit anong trabahong panglalaki basta kaya ko. Pero may isang trabahong pangbabae ang hindi ko talaga kayang gawin at naiinggit ako sa mga marunong nito, lalo na kapag mga bata or lalaki ang gumagawa.
Ito ay yung pagteteg-ap sa salita naming Kankanaey. Sa Tagalog ay
ang paghihiwalay ng ipa sa bigas gamit ang bilao. At ginagawa din ito sa coffee beans para ihiwalay ang balat sa butil bago at pagkatapos ikirog. Ano nga ulit yung Tagalog ng ikirog? Nag-search kasi ako sa Google, ang lumabas ay pag-ihaw ng butil ng kape. <laughs> At ang unang nagpabilib nga sa akin sa pagteteg-ap ay yung tatay ko. Marunong din yun sa segi.
Hindi ko rin alam ang Tagalog ng segi or mansegi. Hay nako!
Pero basta ganun din yun, alam ng nakakaalam yun. <laughs> At pumapangalawa na itong si aking partner. Ngayon ko lang din nalaman na marunong pala siya. Alam din niyang magsegi pero madilim na kasi kaya hindi ko na binidyuhan. Namamangha talaga ako kapag naririnig ko yung tunog ng pagteteg-ap at nagsisigi. Parang musika ba? Mapapasana all na lang talaga ako. Gusto ko ring aralin pero yung palay naman ang lumilipad. Sayang lang. O siya, tamala, tamala. At sunog na itong aking kinikirog na kape. Paki-comment naman po ang mga Tagalog term ng mga binanggit kong salita namin. Bye-bye!
No hot.
Angutom. May, smell, smell.